Ito yung nabili ko sa D I Y frozen product. Ito ay hash brown. Ang dami, ang laki, malalaki ang hiwa niya. Yan o, hash brown. At ito naman ay radish cake. Yan. Mahilig yan sila dito sa labanos na cake, radish cake. At ang gagawin ko pala dito guys ay paghiwalayin ko na para kung gusto ako magluto, kunin ko dalawa lang, isang dampot na lang sa freezer. Hindi ko kukunin lahat, ganon. Dito ko yan natutunan sa amo ko. Pag may bibili siya ng maramihan na isda, karning baboy or karning manok. Mara, pabrika kasi ng plastic yung amo ko. Itong plastic na ito sa kanila ito. Lagayan ito ng tinapay ito na itong ginamit ko na plastic. Dalawang piraso lang pala ang gi, ano nilalagay ko para kung magluto ako dalawa. O kung apat kami, dalawang pack ang ga ilalabas ko. Tapos ayan, tapos na ang radish cake. Gamay lang ang radish cake, kaunti lang siya. Itong hash brown ay madami-dami. Yan o, madami yung hash brown. Hash brown is kwan ito eh, kanang patatas. Patatas. Ang presyo pala ng hash brown is nasa mga one twenty. Mura lang siya. Mura lang lahat ang nabili namin. Yan o, hash brown. Ang dami. Kaso kailangan ito ng hash brown. Di ba pag bumili ka sa McDo, meron ito mga hash brown. Mm, kailangan nakalubog talaga to sa mainit na mantika para crispy pag kinain mo. Pero kung gusto mo hindi masyadong mantika, hindi lang siya crispy. Ito, tagtatlo pala ang nilagay ko sa plastic kay madami-dami man ito siya. Ayan, itong hash brown, paborito ko to pag bili ako sa McDo. Kaso mataas ang carbohydrates nito kay maraming oil, tas patatas, makakataba din yung patatas eh. Madami-dami din ito. At for your information lang dito sa damit ko na, yan, sa mga nakilala sa damit ko, no. Dati, sanib ako sa relihiyon nila, pero ngayon, ang tawag din, humiwalay na ako ba. Ayan, nilagay ko naman sa plastic ganito. Tapos ilagay ito sa freezer. Tapos pag cook, ayan, nagluto ako ng apat na piraso. Tapos tatlo na hash brown.
At ito din, bumili din ako nito, beef. Paborito ko yan. Tsaka itong ham, may cheese din ako na binili. Magluto ako ng spaghetti, tsaka chongyupin din. Yung presyo pala ng hash brown is one sixty kasi marami siya. Tapos yung radish cake is seventy lang, kaunti lang. Ayan, ang konti lang ang nilagay ko ng mantika. Pag konti kasi ng mantika, malambot siya. Pero pag maraming mantika, ma matigas. Ayan, tingnan mo, masisira siya. Oh. Pag kaunti lang mantika, ayan. Malaki pa naman siya. Maganda sana to pag maraming mantika. Ayan lang ang niluto ko. Masarap yung radish cake at yun lang, hanggang dito lang. Salamat.